Minsan, ang pinakanakakatakot na multo ay ang hindi mo matatakasan. May nakasanayan ka na. Araw-araw ganito ka maglakad pauwi mula sa opisina. Pareho ang daan, pareho ang oras. Hanggang sa isang gabi may kakaiba kang napansin sa C C T V ng convenience store na nadaanan mo. Sabi nila kapag may aninong hindi tumutugma sa galaw mo, hindi iyon sa'yo. At kapag sinundan ka na nito pauwi, hinding-hindi na ito mawawala. Tinignan mo ulit ang C C T V footage sa cellphone mo. Dalawang anino. Isa sa'yo, isa, hindi mo maintindihan. Pero bakit sa huling lingon mo sa C C T V, tatlo na kayo? Lalakas ba ang loob mong lumingon ngayon? Maaring ito ang huling yugto ng ating serye, pero hindi pa rito nagtatapos ang mga bangungot na nasa paligid natin. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong katulad nito. Hanggang sa muli.